Mga gamot para sa evacuees at iba pang apektado ng pagbaha ipamimigay ng Department of Health. Panganib ng paglusong sa baha muling ibinabala. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Special Coverage.
Nakahanda na ang mga gamot na ipamimigay ng Department of Health sa mga lugar na apektado ng pagbaha dulot ng habagat. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Department of Health spokesperson Asec Albert Domingo na mahigit 30 milyong halaga ng mga gamot ang nakahanda na ipamigay sa mga apektadong individual. Bukod pa anya ito sa 180 million pesos na emergency medicines at logistics sakaling kailanganin.
Ano pong mga kasama dito? Yung tinatawag po namin na Campolas, cotrimoxazole, amoxicillin, dalawang mga common antibiotic. Meron pong mefenamic acid, pain reliever, paracetamol, pampaalis ng lagnat, Oresol, laban sa diarrhea, Lagundi, laban sa ubo at sipon, at yung skin ointment laban sa mga skin diseases katulad ng alipunga na nangyayari po ngayon dahil marami nga pong tubig. Meron din pong mga hygiene kits, mga drinking water containers at mga chlorine tablets para wag tayo uminom ng kontaminadong tubig, at meron ding breastfeeding kits para sa ating mga nanay.
Sinabi pa ni Domingo na patuloy ang pag-iikot ng mga doktor sa evacuation sites upang siguruhin ang maayos na kalusugan ng mga evacuees. Samantala, pinayuhan ng DOH ang publiko na maging maingat sa paglusong sa baha, lalo na dahil sa banta ng leptospirosis. Maaari din aniyang humingi sa mga health center ng gamot para maiwasan tamaan ito, lalo na ang mga posibleng na-expose sa bakterya.
No, kahit wala pa ho tayong nararamdaman ng sintomas, basta ho dumaplis sa balat natin yung tubig baha. Ang ginagamit nga ho namin pahintulad, yung pang tubig baha, parang tubig ho yan ng inidoro. Kung tayo nga po ay mapahawak doon, naghuhugas kaagad tayo. So soap and water kaagad. Tapos kumonsulta ho tayo kasi yung gamot pwede naman hong ibigay ng libre sa ating mga government health center para wag ho tayong mauwi sa leptospirosis.
Bukod sa leptospirosis, ibinabala rin ng Health Department ang panganib na dulot naman ng mga live wire, lalo na kapag lumulusong sa baha. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, Tatak RMN.
RMN.